Hello mga ka-asenso, dito ko na lang po sasagutin yung mga nagme-message sa akin dahil marami po kayo, hindi ko po kayo maisa-isa sa nagtatanong kung bakit malulusog, malalakas po yung mga sisiw namin.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Honest to goodness po na pagbabahagi sa inyo, wala po kaming namamatay na mga sisiw dahil po sa karamdaman. Meron po kaming mga nagkakasakit, oo, tama po yan, may mga nagkakasakit, pero yung mga nakikita ninyo dito sa brooding pen po namin o sa brooder, wala po silang mga karamdaman katulad po ng mga binabahagi o pinopost ng iba na nagkakandaratay po ang kanilang mga sisiw at yung mga manok nila.
AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Dito sa amin wala pong ganon dahil nga po yan sa program na aming ginagawa. Wala po kaming vaccine na ginagamit. May mga sakit po na tumatama, yan po yung parang kulugo sa kanilang mata o malapit sa ilong, pero saglit lang din pong mawawala dahil nga po yan sa Premoxil powder na aming ipinapainom. 3 days straight po kami nagpapainom kung nagkakaroon sila ng bulutong. Pero ang program na ginagawa po namin dito kaya sila malulusog, ika 15 days po nila nagbibigay na po kami ng Pepe Dewormer at 16, 17, 18, 19, 20, ayan po ang pagbibigay namin ng Sulfur QR para maiwasan po ang coccidiosis o pag-stretch ng kanilang bituka dahil po sa pag-transition ng kanilang feeds from chick booster papunta sa mixed feeds na po, at regular po na pagbibigay ng Vitamin Pro para sa malusog nating mga sisiw.